Welcome back po mga kakoleksyon. Again, this is Danz Collection. Good day and good health po sa inyong lahat at sa ating mga subscriber dyan at sa ating mga viewers. Magandang araw po. Unboxing po tayo ngayon dito sa aking nabiling 5 piso coins, mga ka-hunters. Nabili din po natin to sa isang kolektor. Bago po ako magpasalamat sa kanya, alamin muna natin mga ka-hunters kung legit nga ba itong aking nabili na barya. Tara mga ka-hunters, samahan ninyo ako. At ito na nga mga ka-hunters, yung ating parcel na binili na galing pa ng Novaliches QC sa Quezon City. Dito po niya pinadala sa Batangas. Bale 4 days na po sa akin ito. Medyo busy lang tayo sa trabaho, may hanap buhay din naman po tayo, kaya madalang po tayo makapag-video. Minsan 3 beses lang sa isang linggo. Kaya ngayon ko lang po ito nakita, natignan. Yan mga hunters, buksan na po natin. Ayan, balot na balot pa mga hunters, oh. Ito po yung mga 5 piso na bihira ring makita ngayon sa sirkulasyon. Ayan po. Ayan. Talagang ang hirap. Ayan po mga hunters, oh. Alamin natin kung tama po yung baryang ipinadala sa akin. Kung legit nga ba ito. Sana ay totoo. Ayan po mga hunters. Ayan mga hunters, oh, ang Year 2007 at ang year 2008. Ayan mga hunters, yung ating coins na nabili. At ito na nga mga hunters, yung ating biniling 5 piso year 2007 mga hunters at ang year 2008. Ayan po mga hunters. Pero itong aking nabiling mga barya na ito mga hunters ay altered lang lamang po. Ayan. Ito po yung sinasabing pamalit sa mga coins. Sinasabi ng fake coins. Pero para sa akin, magandang i-collect to. Kaya ako ito binili. Year 2007. Tignan natin yung isa mga hunters. Maganda pang kondisyon nito. Ayan. Kaya ko ito binili dahil mas magandang tignan sa frame kung buo ang taon na iyong binubuong series sa 5 piso. Kaya salamat po sa nagpadala nitong barya. Legit sir, maraming maraming salamat po. Ayan o. Year 2008 mga ka-hunters. Ayan. Alam niyo ba mga ka-hunters, isa ito sa mga 5 piso na naging hard to find noon. At hindi ka makakabuo ng series ng 5 piso kung wala ka nito. At napapaisip nga mga kolektor noon kung meron nga bang ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa piso na ito. Ayan mga ka-hunters. Check nga natin sa Numista mga ka-hunters kung totoo nga ba na wala nga ito sa Numista. At narito na nga tayo mga ka-hunters sa record ng Numista. Alamin natin kung meron nga bang year 2007 at 2008 dito sa record ng Numista. Ayan po.
Ayan mga ka-hunters, oh, kita nyo. Year 2006 at sa pagitan po ng year 2009. Ayan. Year 2006 mga ka-hunters. Ito po yung pinaka hard to find sa 5 piso. Meron siyang 0.3% mga ka-hunters. Swerte kung hawak ninyo itong coins nito mga ka-hunters, talagang ito po ang binibili ng mga kolektor. Ganun din po ako mga ka-hunters, patuloy ko po ito binibili. Baka hawak mo, comment mo lang po sa dito mga ka-hunters. Ayan po, malinaw na malinaw mga ka-hunters, oh. Wala siyang record. Ang sumunod na po ay year 2009 na 5 piso. At lumipas nga po ng ilang buwan mga ka-hunters ay pinatunayan nga dito sa Numista na wala nang ginawa ang BSP sa year 2007 at year 2008 na 5 piso. Ito siguro yung mga panahon at taon ng 5 piso nito na nagkaroon ng economic crisis sa ating bansa, kaya siguro hindi nakagawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na makagawa ng year 2007 at year 2008 na 5 piso coins. At naglabasan nga ngayon ng mga altered coins na ito para pansamantalang pamalit sa ating mga hinahanap na barya mga hunters. At kung may hawak ka nga ka-hunters na mga ganitong klaseng barya, ay patuloy kong binibili ito mga ka-hunters. Comment lang po o magpunta po sa aking FB page at buying din po ako sa year 2006 5 piso na ngayon po ay napakataas na ng halaga. Kaya swerte ninyo mga ka-hunters kung meron kayo nito. Ayan mga ka-hunters. At kung nagustuhan mo mga ka-hunters ang video na ito, ay pasubscribe naman po at i-like ang video na ito. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka sa bago at susunod ko pang video. Thanks po mga ka-hunters. God bless po at bye-bye po.
I'm so highly.